Pre, nawawala yung manok kong pansabong eh. Baka nakita mo. Akala ko pumasok dito sa compound mo.
Nakita ko nga, ayun ah, yun, yung, yung, dalaw, yung matanda na yun, yung dalawa yun.
Sino?
Yung nakasalamin, tsaka yung matanda na yun.
Yan? Yan, yan. Ayan?
Ayun ang kumuha, nakita ko yun. Dala-dala niya, dala-dala nila yung manok.
Talaga? Ayan ba? Ah, saan pre, saan?
Ayan, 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 matanda na yun.
Ayan ba?
Tsaka yung nakasalamin, oh, yan ang kumuha.
Ayan ba? Yung dalawa na yan? Ah, ayan ba?
Oh, kitang-kita nila.
Sige, punta natin, tara.
Tara, tara, tara. Yan, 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 yung matanda na yun, tsaka yung nakasalamin.
Boss!
Yan ang kumuha.
Kayo raw kumuha ng manok ko ah. Sabi ng kumpare ko.
Kita-kita ko sila kumuha.
Boss, kayo raw kumuha ng manok ko ah.
Anong kumuha ng manok? Tay, pinagbibintangan tayo kumuha ng manok daw, oh.
Anong manok?
Wala kami kinukuha dyan, ha?
Ayan nga, may pansabong kami, oh. Bukas may panlabang kami.
Dami namin manok dito, eh.
Tsaka ang magaganda manok namin. Ba't, ba't pagbibintangan nyo kami?
Ano ba yan, tay?
Kasi yung sinasabi ng kumpare ko eh, siyang ano, nakakita na kayo kumuha eh.
Kita-kita ko talaga sila kumuha, dala-dala nila yung manok mo.
Oo. Eh, paano yan? Ikaw yung pinagbibintangan.
Babayaran mo na lang kung hindi, kung hindi ayaw nila ibigay sa'yo yung manok mo, babayaran mo na lang.
Pwede rin, oo, pwede.
Bayaran mo na lang.
Hindi namin ugali magnakaw ng manok. Tatay ko nagtatrabaho ng maayos. Hindi hindi namin ugali yun.
At saka ang dami naming manok dyan.
Pag nagnakaw, nagnakaw ka lang, ikaw, baka kinuha mo.
May pan... Ako, hindi kami magnanakaw na tao.
Oh, di ba hindi natin ugali yun eh. Itong mga to, oh, bintang na ito eh.
Ang dami naming manok dyan, di ba?
Hindi, ang, tay, ang problema, pinapabayaran pa sa atin.
Ay, hindi.
Wala naman tayong kinuhang manok, papabayaran sa atin.
Wala. Hindi po pwede yun.
Magkano yung mga pinababayaran?
Magkano ba?
Eh, pabay- pabayaran mo na lang yung manok mo, tatlong libo, para three, kahit three five. Sayang yung manok mo, Texas yung panalo.
Sige boss, ano na lang, para walang gulo.
Tingin mo, pag, pag, pabarangay mo, pag uh, hindi nagbayad.
Ganun ba?
Oo.
Bayaran nyo na lang ng three five, sir. Para ano, wala tayong usapan. three five na lang.
three five?
three five? Ang payat ng manok nila eh.
Payat-payat ng manok.
<laughs> three five ba yun?
Wala. Po pwede yan.
Dapat yun.
seven fifty.
seven fifty lang yun eh.
Ah, ang hindi pwede panlaban yun.
Payat tayo eh. Payat?
Payat yun.
Wala kang makakain dun eh.
Walang ano doon.
three five. Tara tayo.
Wala. Halika na nga.
Tara tayo. three five.
three five.
O di kayo nga nagnakaw, balik kayo dito! Dito kayo!